Gagawa kami ng juice, guys. Yun guys, oh, yung tubig. Yun na. Ako na mag-mix. Ako na lang daw mag... Akin na. Ako na mag-mix.
Video mo lang. Ako nang mag-ano.
Ah, ano.
Saan tayo dito? Kaya?
So, yan. Ako na mag-mix, mix.
Ah, sige. Halo mo. Huwag mong isawsaw yung kamay mo.
Mix, mix, mix. Mix, mix, mix. Binibilisan ko, guys.
Hmm. Ito na. Sus, nilubog mo na yung kutsara.
Ay!
Kiki alam kasi. Ako na plastic.
Yun na siya, guys. Tapos may fish na pa dyan.
Ito na.
So, ayan na. Ano baso? Ilang baso?
Huwag na, mayroon na. Isa tayo. Mayroon na.
Ilang pang ano yan, di ba? Ito guys. Go, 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 go.
Hindi na halo masyado.
Ito plano ko. Plato ko. Tsaka yun yung isda ko. Isda yun, guys. Kita niyo yung isda yan. Yan. Hilo, hilo. Hilo, hilo. <laughs> Nahilo na yung ano.
Mm.
Ay, sarap.
Kina, kina.
Yun na, Joy. Sarap.